Morning guys! Welcome back my YouTube channel, Buhay Probinsya. Yan, so magpipitas tayo ngayon ng upo. So, ito siya, ito yung dati kong na-pruning. So pipitasin ko siya kasi ito yung ulam namin today. Ayan. Ito siya. Ayan. So dito pa tayo. Yan. Ito siya guys, oh, diba? Malaki na. Isasahog namin sa miswa today ngayon. Ayan. Kukuha ko ng pang-ulam namin. Ito siya mga gulay. Ayan. So ngayon yung ampalaya ko din dito. Kasi isasahog ko to sa ano. <clears throat> Yan. Ito, oh. Yan. Ito yung nakuha ko ngayon lang. Ayan. So pag may tinanim tayo, meron tayong aanihin. So malaking bagay ito sa amin na hindi na ako bibili ng gulay. Kasi pag may tinanim, may aanihin. So salamat nga pala sa mga sumusuporta sa Buhay Probinsya. Huwag nating kalimutan pindutin yung notification bell at mag-comment at mag-share na rin. Yan. So, unang-una sa lahat, thank you kay God. Yan. At nakapag-update na naman tayo ng video today. Yan. Thank you, thank you po. Thank you, thank you sa lahat. At thank you. God bless po. Bye-bye.